Para sa ano, no, para sa ating mga kababayan na nakikinig ngayon, maganda po itong balita kung titingnan natin dahil nga po sa pagbaba ng bilang ng kaso ng rape sa Davao. Ano po ang pwede niyo po maibahagi sa atin?
Yes po, sir. Meron po tayong programa sa Davao City Police Office na ano, proactive measures po. Ito po yung Oplan Kilos. Ang Oplan Kilos po, siya, ito po yung gino-organize namin yung kabataan, kalalakihan, at saka mga kababaihan. Tinuturuan po namin sila kung ano ang penalties and then ina-organize namin yung mga family and tawag nito, i-empower namin sila, i-capacitate para sila po yung every family merong member ng P4. Yung P4 po, yan po yung pagpakgang, sa pagpakgang, yung pigilan, yun sa Tagalog pa, pigilan yung pagpang-abuso, pag-abuso, rape. Yan po.